Yan.
Oy. <laughs>
Anong shock yan nilagay mo dyan?
Ano?
Anong shock yan?
Y S S. Pares tayo ah.
Y S S?
<laughs>
Oo nga eh. Anong, ano, ano yan? Anong ilang ano yan? Ilang M M?
three ten ata to.
three ten?
Oo. Malambot.
Ganda eh.
<laughs> Okay, Paps.
<laughs> Subukan ko nga yan.
Eh. Ayun mga kailaw, meron pa tayong nakasama doon na pares na motor natin na Keeway. Yun, uh, good morning mga kailaw. YllawMoto nga po pala ulit at nagbabalik sa pagpa-vlog at this time po ay <laughs> Lalamove. Yan, so ang ano po natin ngayon, ang iba-vlog po natin is yung mga biyahe natin sa Lalamove. Uh, specifically, yung oras ng biyahe ko is one until seven P M lang yung max. one P M, seven P M. Depende. Pero itong target natin is, i itong target goal, target na goal pa, is i-ano natin, tag dito, um, i-document natin yung mangyayari dito. <laughs> Yan, i-document natin yung mangyayari dito mga kailaw. Ang, ang documentation natin na mangyayari ay gusto ko lang i-share sa inyo yung mga magiging experience natin sa Lalamove. Kung paano tayo kikita ng mas malaki. Kasi nga po, eh, yung iba, po, kung mapupunta po kayo sa page na to, pam, yan, yung page po na yan, eh, medyo ano po dyan, marami pong makikitang mga feedback, negative and positive feedback. Dyan po yung mga ano, tag dito, yung mga naglalalamove talaga. Dyan, dyan nyo po makikita yung mga rider na mga veterano, yung mga rider na <laughs> uh, mareklamo. Pero syempre, natural lang naman yon, kahit saan naman may rider na gano'n. Pero ayun nga, marami tayong matututunan doon, and then uh, dito natin i-apply sa paglalalamove natin. Again, yung Lalamove po na ginagawa po natin is for my content po siya kasi po hindi po tayo nakakapag-camping. And isa pa po, sideline ko po siya. So basically, side hustle po siya ni YllawMoto, and dito po tayo kumikita. Yon. Sa ngayon po ay magkakaroon tayo ng our first booking. Ang first booking natin ay papunta ng Pasong Putik from Valenzuela. Layo nga ng pick up eh. So dito nyo makikita yung ano, iba't ibang uri ng customer, iba't ibang uri ng uh, mga uh, tag dito, mga pick up, iba't ibang uri ng uh, tag dito, ng mga pick up nyo, yung mga items na pick up nyo, kung madami ba, mala, mal, ma, malaki ba, mabigat. Ayun, so magkakaroon tayo ng idea dito sa vlog natin na to. Ayun naman yung purpose ko. Uh, pasensya na kayo sa mga naging unang vlog natin kasi nga medyo hindi pa natin gamay, hindi natin alam kung ano talagang Ikukwento natin dito sa vlog na to. Pero yun na. So, so far ang naisip kong ikwento sa inyo is yung, ano tag dito, um, double booking versus single booking. Yun. So, gabiyahe tayo ng isang araw ng double booking and single booking. Iba't ibang araw yun. And then, ikukumpara natin kung magkano kinita. Siyempre, nakadepende pa rin yun sa, sa layo ng inaano. Pero yung, ah, ah, ang i, talag, i, ano natin, ang i-discuss natin, yung ano lang, yung, yung nangyari lang talaga nung araw na yon. Um, ang ano natin, magiging basihan is yung oras. Same oras ng double booking tsaka ng single booking. Tsaka mag-aano rin tayo ng mga long ride ng double booking. Siyempre, pag long ride, dapat double booking yun. Ayun, experience naman eh. Pero, <coughs> ayun na nga. Uh, basta pagka nagawa na natin, doon natin to i-upload. Ayun, sana uh, suportahan nyo uh, para sa, sa atin to, uh, para sa mga part-timer. And syempre, pag day off ko, ipo-full time natin yung mga eight hours or nine hours na shift or hanggang twelve oras na shift dito kay Lalamove. Ayun, so punta muna tayo kay pick up. Let's go! Hey guys, first booking natin is ah uh, pick up po. Nakausap ko na po yung kay ano. Ayan. So, first pick up natin dito sa Gutterburn Print Pack Solution. So, hintayin na lang natin yung lalabas. So, ang plano natin, magda-double booking tayo. Ah, wait na lang natin to. Ayun guys, uh, waiting tayo dito sa pick up natin dito sa Gothenburg. May nirarush daw po sila. So, nagsimula tayo ng one thirty-five P M. Tingnan natin kung anong oras natin mapipick up to. Papabayad tayo pagka sobra ng thirty minutes. So, ayun guys, na nakuha na rin natin sa wakas. So, ihahatid natin to sa Bandang.
Let's get started. Drive safely.
So, Buenamar, Quirino Highway, bandang ano lang to boss, bandang Lagro. So, kukuha tayo ng Fairview.
Ayun guys, so Fairview tayo, tapos going tayo ng Pasay. So pag nahatid natin yung uh, Fairview natin, then kukuha ulit tayo papuntang Pasay or Las Piñas. Ayun, or Parañaque, para maka-double booking ulit tayo. So I mean, may pandagdag tayo dun sa booking natin para dire-diretso tayo. Ayun guys, uh, samahan nyo ako mga kailaw. Tara, eto, double booking tayo.
Guys, ito, nakuha na natin yung second booking natin. Papuntang Pasay ito. Yun, safety muna natin kasi nambabasa yung ano natin. Safety muna. Documents yan. Ayun, so may dalawang booking tayo. Uh, punta na tayo ngayon. Ang, ang ano pa, fare nito, one sixty-two tsaka one twelve. Ayan. Punta na tayo ngayon. Let's get it. Ayun guys, uh, nandito na tayo sa Bathala. Uh, third booking natin. And one forty-six yun going to Manila. Tapos <coughs> naka double booking pa rin tayo. Uh, ayun, balitaan ko kayo.
Ayun guys, uh, magda-drop na tayo ng third booking natin. Malapit na, mga three point two kilometers na. So, nakatatlong booking tayo, alauna. Ngayon alas kwatro, one twenty, one, four twenty-seven na. So, three and hours and twenty-seven minutes plus naghintay tayo kanina. Kung mapapansin nyo, nagpabayad tayo kanina ng fifty pesos kasi nga uh, naghintay tayo ng thirty minutes dun sa drop off na, uh, pick up natin kanina dun sa Valenzuela. Kaya tumagal tayo ng ganun. Bali, ang nagiging riding hours natin is ano pa lang, um, mga three hours pa lang din. Kasi di ba nga, alauna tayo nagsimula, tapos thirty minutes tayo naghintay. Bali, one, one and thirty. Yan, parang ganun. Basta, uh, one thirty na tayo nagbali nagsimula no, kung ano nyo. So, wala pa tayong ano, wala pa tayong ilang oras, tatlong oras pa lang tayo. At ayun, nakatatlong booking tayo. Good tayo so far sa double booking. Ayan. Sige, mamaya na lang ulit.
At ito na nga ang di natin inaasahan. Nasiraan ulit tayo ng belt. Ayan, tulak. Grabe yung pagod ko dito. Ang layo kaya ng tinulak ko from Roxas Boulevard to. Grabe.
Yan, buti na lang mayroong mababait na tao dito na nagturo sa atin kung saan merong mekaniko or motor shop. Pero sobrang layo talaga, imagine mo, ayan, hindi ko lang matandaan kung anong kahabaan yan, pero kung saan ako nasiraan siguro may one kilometer away. Buti na lang at document lang yung dala-dala ko.
Ayun guys, natapos na yung booking natin. So, uh, medyo hindi maganda yung ano, kapalaran natin sa Lalamove, <laughs> nasiraan tayo ngayong araw. Pero all goods pa rin at huwag nating uh, iisipin na uh, negative yun. Uh, natural lang yun, nasisiraan. Ayun. So, balitaan ko kayo <laughs> ulit pagka nag-ano na tayo, na uh, yan, balitaan ko kayo ulit pagka maglalalamove ulit tayo. Uh, try natin sa off ko kung kakayanin natin yung ano, tawag dito. Kung kakayanin natin yung uh, street. So ayun, kung kakayanin natin mag magbago ng oras sa paglalalamove kasi yung one P M medyo bitin na. Ah, siguro ang gagawin ko from seven A M, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three hanggang three P M or four P M ako lalabas ng Lalamove kasi ang pangit ng ano ng ng one P M ka na lalabas, wala ka nang makukuha. And then limited din yung oras ko kasi kailangan kong bumalik ng bahay ng alas otso kasi papasok ako sa trabaho. So <laughs> ayun yung mga ano ha, ginawa ko ngayon. Uh, tingnan natin kung magkano yung kinita natin sa Lalamove ngayong araw. <laughs> Pagkaligo na lang natin siguro. Um, yung mga ginawa ko ngayon, double booking. Ang Akaso, nasiraan tayo. Pangalawa, hassle yung ano, ha, naging hassle yung ano, yung first booking natin. Pero binayaran naman tayo, pero ayun, di pa rin. Sige, balitaan ko kayo. So, ayun na nga po ulit. Um, medyo maalat tayo ngayong araw, mga kailaw. At dahil po yan sa first booking natin. Pero hindi, uh, all goods kahit na ganun yung nangyari. Um, ilang beses na tayo nasiraan ngayong week, medyo magastos na yung motor. Pero kahit papaano, at least nagagamit natin, may kumikita tayo tas nababawi. Pero umaayos yung motor. Um, ayun na rin siguro yung magiging puhunan natin, no? Um, hanggat hindi pa natin nagagamit <laughs> yung P C X natin.
Kasi sa ngayon, wala pa rin papel yung P C X and gagamitin natin yung P C X sa M C Taxi plus Lalamove. Yun. Sa ngayon, ano muna tayo, Lalamove, pure Lalamove. And then mag-a-apply din tayo sa Grab Express pagka may papel na yung ano, yung motor natin. And kaya nga, yung challenge natin ngayon is parang ano, yun, yun, yung naging challenge natin ngayon, uh, double booking um, from one P M to ano oras ba? Hanggang alas siyete na siguro, one, two, three, four, five, six, seven. So six hours. Uh, yung kinita natin is magiging siguro less than five hundred lang kasi nasiraan tayo. Siguro hindi natin to i-count kasi alam mo na, ganun talaga. Ganun talaga siguro yung buhay paglalalamove. So ang maipapayo ko lang is sana lagi nyong ano, lagi nyong tag dito, lagi nyong, lagi kayong may pang maintenance ng motor nyo. Yun, yun, yun yung ano ko maipapayo, lagi kayong may pang allowance para pag nasiraan kayo is madali na lang, madali lang mag, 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 ano, magbayad. And also, sa, syempre, laging naka-maintenance yung motor nyo pagka maglalalamove kayo kasi imbis na kumita ka, baka mawalan ka pa. Katulad sa akin kanina, um, nag six hours lang ako, ang kinita ko lang is uh, five hundred plus, mga ganun. And then yet, nasiraan ako, ang ginastos ko is one three. Talo na ako agad ng eight hundred. May gasolina pa, pagkain pa, top up pa. Pero hindi naman ako kumakain kasi kumakain ako sa bahay na. Ah, magbabago ako ng ano, ang pangit ng ano, ng start ng one P M sa paglalalamove. Ayun nga, inulit ko. Kasi nga, siguro may limitation kasi ako. Siguro kung wala akong limitation sa oras, malaki kikitain ko. Pero may limit eh, mga maximum of six hours lang. Siguro try natin ano, maglalamove ng ibang oras. Baka makaano tayo. Yan. Try natin seven A M bukas uh, para magbago yung body clock natin. Para hindi rin tayo hapit sa tag dito. Hindi tayo hapit. Ayan. Singit-singit eh, no? Huwag nyo gagayahin ka mo. Mabuti lang natin to. Oh. So ayun na nga. Uh, ganun pa rin challenge natin. Uh, bukas titingnan natin kung anong mangyayari.
Bye-bye. Tatapusin ko na dito yung vlog mga kailaw. Salamat and bye-bye. So yan na yung kinita natin, four hundred twenty-eight plus fifty sa four rides. Ah, dahil nasiraan tayo. Ayan, apat na booking lang.